Binatikos ni Vice President Sara Duterte ang mga namumuno sa Pilipinas. Sa mensahe ng bise para sa mga Muslim, sinabi niyang ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayahang itaguyod ang malinis na pamahalaan. Pero ang Pilipinas daw ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Dapat din daw na mayroong matatag na infrastruktura ang Pilipinas laban sa kalamidad. Yun nga lang, ang Pilipinas daw ngayon ay may gobyernong umaamin na wala man lang tayong flood control master plan. Pinuna rin niya ang PhilHealth na imbis daw na paigtingin pa ay kukunan ng pondo para magamit sa mga bagay na walang kinalaman sa kalusugan ng tao. Pati ang Kamara ay binatikos din po ni V P Sara. Sabi niya, mayroon daw mga representative na imbis na magpasa ng makabagong batas, eh nagpupumilit pang sumawsaw sa isyu ng iba. Dagdag pa ng bise, ang mga airport official ngayon sa Pilipinas ay tikom ang bibig tungkol sa banta ng seguridad. Hindi man lang daw nag-iimbestiga tuwing may banta gaya ng pagsasapubliko ng video footage, flight details at iba pang masiselang impormasyon ng mga pasahero. Dagdag pa ni V P Sara, dapat tumindig ang Pilipinas laban sa panghihimasok ng mga dayuhan sa mga domestic affairs. Wala namang pinangalanan si V P Sara at wala pa ring pahayag ang Malacanang, Kamara, maging ang PhilHealth kaugnay ng mga birada ni Vice President Sara Duterte.